Dalawang Pilipino ang nabiktima ng pagnanakaw sa magkaibang lugar at magkaibang uri ng transportasyon. Ang una ay ninakawan habang nasa himpapawid sa loob mismo ng eroplano. Ang pangalawa, nawalan ng mahalagang gamit habang sakay ito ng isang pampasaherong train sa Europe. Paano nga ba nangyari ang insidenteng ito? At paano tayo makakaiwas sa ganitong klaseng modus? Lalo na sa mga panahong nasa biyahe tayo. Kung madalas kang bumiyahe, mapa-eroplano man o tren, mahalaga ang impormasyong ito. At para sa buong detalye, panuorin ang video na to.
Isang Pilipinong pasahero ang ninakawan habang natutulog sa business class ng isang flight mula Manama, Bahrain patungong Istanbul, Turkey. Ayon kay Enrique Soriano, isang business advisor at kolumnista, nawalan siya ng halos two thousand U S dollars at iba pang foreign currencies na nakalagay sa kanyang bag sa overhead bin. Kwento pa ni Soriano, sinabihan siya ng flight attendant na may taong nagbukas ng overhead bin habang siya'y natutulog. Natukoy ang suspect na nakapwesto sa likod ng upuan ng Pinoy. Nang imbestigahan, natagpuan ang mga pera sa overhead bin ng three D at sa bahagi ng economy class. Hinala ng kolumnista na may sindikato sa likod ng insidente. Nanawagan naman si Soriano sa mga airline na magpatupad ng mas mahigpit na seguridad sa loob ng eroplano.
I decided to go to the toilet, and when I got out of the toilet, the flight attendant uh, whispered to me. Uh, she said, uh, uh, I hope you wouldn't mind, but can you check your luggage in your overhead bin? First uh, instinct was to check my uh, passport. Then second, my credit card. And then I zeroed in on my uh, dollar pouch, uh, where I usually put all the currencies every time I travel. And then it was open.
Doon niya natuklasang wala na ang halos dalawang libong dolyar na nakalagay sa pouch.
And she said that there was a person who opened your overhead bin and you were asleep and it was dark and we felt that you needed to know. I said, who is this person? Flight attendants, now two of them said, uh, that person is seated behind you, three D. Wow, these are people that are extremely trained. They know where to put their hands on, and they were able to take out the bills unnoticed, even if I was just beside them because I was asleep.
Grabe mga kabarangay, it's not all day that you're gonna be blessed. It's not all day. Naloko kami dito sa train papuntang ano, papuntang Belgium. Yung train, no? Ah, ah, misis ko, ang sakit ng ulo. Ayan yung bag namin, guys, oh. Yung bag namin yan, lima yan.
one, two, three, four, five, lima. Kasama yung bag ni misis na may laman na mahal na bag. Niloko kami ng, ingat kayo, niloko kami ng isang matang, malaking lalaki. Tinulungan kaming nilagay yung bag dyan. Kami dito. Pinwersa kaming upo rito. Mag-isa siya ron. Nung isang stop, stop! Kinakausap niya kami dito. Sabay na wala na yung bag. Damit ko. Lahat ng sinaping ko, lahat ng damit ko nandun. So ito lang ang suot ko ngayon. Tsaka yan naman laman yung bag na yan, baby. So, very, very sad. Ang daming masasamang tao sa mundo. Bag ng misis ko, kakabili lang. Gone. Pero I believe God is good. God will replace everything, di ba? Pero material things lang yan eh. Importante buhay, di ba? Ang sakit ni misis ko, bag lang niya, bag ko, tsaka ito. Yung bag na importante.
I try to call uh, contact to police here in Belgium, but they cannot have a correspondence with them. But I try to call.
Yeah, tinutulungan kami, oh. Pero wala. I, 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 wala na yun. I, I feel
Sa panahon ngayon, wala na talagang pinipiling lugar ang mga kawatan, mapa-eroplano man or tren or kahit saang pampublikong lugar. Kaya kahit gaano pa tayo kaingat sa ating mga gamit, minsan ay hindi pa nga ito sapat para tayo ay makaiwas. Paalala po sa lahat ng mga bumibiyahe, magdoble ingat po tayo sa mga nakakasalamuha nating tao habang nasa biyahe tayo. May iba kasi sa kanila na ginagamit ang pakikipagkwentuhan para lamang guluhin ang ating atensyon, habang ang iba naman ay umaatake sa oras na tayo'y mahimbing ang pagtulog. Huwag nating hayaan na ang isang simpleng biyahe ay mauwi sa isang masaklap na karanasan. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.